Kabilang si Directorial Staff Chief Marcelo Garbo sa maaaring kandidato upang maging pinuno ng pambansang pulisya. Ngunit maaaring magretiro siyang maaga sa serbisyo kung hihilingin ng kanyang mga mahal sa buhay. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Nagpapahiwatig na ng pagreretiro ng maaga ang isa sa posibleng pagpilian bilang hepe ng pambansang pulisya. Sa kanyang mensahe sa mass wedding ng mga pulis sa Camp Crame kaninang umaga, ipinahayag ni Chief Directorial Staff Police Deputy Director General Marcelo Garbo na handa siyang magretiro ng maaga kung hihilingin ng kanyang pamilya.
I'm now traversing the 38 years of my service. I will be retiring, which I hope, and at naisip ko na na siguro magre-retire ako na maaga-aga. But if I will be retiring in full, I will be serving the government for 39 years.
Sinabi pa ni Garbo na mahalaga sa kanya ang kanyang pamilya na hindi siya iiwan kahit na makagawa siya ng pagkakamali, kaya't kaya niya ring iwan ang serbisyo para sa mga ito.
And in my 38 years of service, nakita ko po ang importansya ng pamilya.
Sinabi rin nito, nais niyang bigyan na lamang ng pagkakataon ang iba upang mamuno sa pambansang pulisya.
Naguguluhan ka, nakukonfuse ka sa mga pangyayari ngayon. At naiisip ko na siguro it's time to go and give others the chance. At siguro naman po, I have done a lot for this service.
Si Garbo ay kabilang sa PMA Class 1981 at nakatakdang magretiro sa March 2016. Ang general ay kabatch ni na-resigned PNP Chief Police Director General Alan Purisima na magreretiro sa Nobyembre at PNP OIC Police Deputy Director General Leonardo Espina na magreretiro naman sa Hulyo. Kung maagang magreretiro si Garbo, magkakaroon na ng pagkakataon ang mga kabilang sa PMA Class 1982. Ito ay sina CIDG Chief, Police Director Benjamin Magalong, Directorate for Operation Police Director Ricardo Marquez at NCRPO Chief Police Director Carmelo Valmoria. Gayunman, nakabase pa rin sa Pangulo kung sino ang itatalagang Chief PNP dahil base sa batas, maaari siyang pumili sino man sa may one-star rank sa pambansang pulisya. Lea Ylagan, UNTV News, Worldwide.